Magandang hapon po sa inyo. Sana masabayan niyo na rin ako sa panalangin. Tungkol sa Panginoon Diyos. Sana palakasin pa ako.
Sabay-sabay po nating panoorin ang part 11 ng kwento ni Lolo Alberto.
Magandang balita po. Nakalabas na siya. At may dala po kami konting pasalubong po para kay tatay. At ayan, nandito na po kami. At tara, kumustahin natin si tatay. Excited na kami makita siya ulit. Ito po si tatay. Hi, kumusta na tay?
Na kayo, tay?
Pero medyo may tama pa.
Kumain ka na tay?
Hindi nga nalugaw.
Tay, okay lang, binidyohan namin tay. Ah. May mga gamot kayo tay?
Oo, kakabili lang namin kahapon.
Opo.
Tay! Baba daw muna kayo, Tay!
Tay.
Kaya mo tayo bumaba?
Tay, ano? Tay, naka-almusal na ba kayo, tay?
Ano lang po lugaw.
Naglugaw. May dala kami para sa iyo, tay. Ah.
Energy lagi lagi.
May energy din yan. Oo. May gatas.
Opo, may gatas.
Para ano.
Sige, baba ka muna.
Mapreskuhan ka tay.
Baba ka muna.
Kaya ba ni tatay?
Nahilo ka, tay?
Nakainom ko lang ng gamot.
Nakainom ng gamot. Ay, ano pala mga gamot mo?
Mga 5 minutes na Mura.
Ah, sige, mga 5 minutes daw nag-ano si tatay kasi. Medyo kawawa ng tatay.
Medyo nanghihina-hina ka pa tay?
Gustong gusto ka nga namin puntahan doon ng ano, ayaw naman kami papasukin.
Sabi niya, hindi sa ano ko eh.
Nasa isolation nga.
Isolation, opo.
Nandun din kami tay, kaya lang ayaw kami papasukin doon. Bawal.
Bawal, opo.
Maski nga sino mag-ano doon, ayaw eh. Iaano nila, hanggang pintuan lang daw.
Pero tay, nakakain ka rin ng okay naman, maganda. O walang gana?
Ano ko, fasting.
Ah, fasting.
Ano bang sabi sa'yo ng doktor?
Tay, ano, opo. Anong sabi sa inyo tay ng doktor daw?
Sabi niya, ang finding sa akin, wala akong TB, wala akong cancer,
Ilagay mo sa kanya.
Oh, walang TB, walang cancer, tay.
oo, wala akong ano, UTI na magaling na.
Opo. Okay naman po lahat.
O, yung ano na lang, yung sa baga ko, may tubig.
Ayan sa baga mo, tay. May tubig. Oh.
Ngayon sa katapusan, pupunta na naman doon.
Hmm. Ano tay, inom-inumin nyo lang yung gamot nyo.
Oo, yan,
O tay. Tapos kain ka lang tay ng kain. Yan lang ang ano dyan. Kasi siguro tay ano, sa lamig.
Sa lamig at saka sa usok ng katol.
Oh, sa usok. Ayan.
Nagkaano ba po kayo ng katol?
Mm.
Yun, wag na po na kahit tayo mag-ano ng katol.
Oo, tay, pag ano, bilan na lang namin kayo kulambo.
Yung ano pa nga nakakaano yung kasi mula nung ginagamot ako hanggang ano, hanggang maano lang mahilis ako. Wala pang pumapasok yung gamot sa akin sa ano, wala tulad ng ano.
Bago lang po kayo uminom.
O kasi yan, ginamot lang ako sa mga ano ko, bituka ko. Pero yung panloob, kaya ngayon pa lang ako nag-uumpisa kahapon.
Opo.
Unahin lang muna natin.
At ayun nga po yung mga gamot ni tatay.
Yan.
Ito.
Yan.
Mga pang ano yan tay, no? Mga pangbaga.
Yan.
Opo. At yun nga po, ano, si tatay daw po eh merong tubig sa baga at ayun, kita nyo po medyo bumagsak yung katawan ni tatay.
Yan, vitamin.
Pero ayan, panalangin lang po natin na bumilis yung recovery ng katawan ni tatay. Basta tay, ano, mahalaga tay, kain lang kayo tay ng kain tay ah. Wala kayong ibang gagawin, kain, inom tubig. Yan lang tay.
Wala, tubig lang yan.
May vitamins din ba kayo dyan tay?
Tsaka ito.
O yan tay, inumin nyo.
Ito, vitamin.
Tsaka tay, palakas kayo tay ha. Ano tay, ano lang. Pray lang, dasal, tapos basta tay, ang importante kain ng kain. Para makarecover ka tay, magbalik-balik yung katawan nyo. Opo. Ngayon tay, ano, anong nararamdaman nyo ngayon tay? Nanghihina, nahilo?
Hindi naman ako nangihina. Yung ano, hingal.
Ah, yung hinga lang tay.
Oo, kasi pag tumayo ako, ano yung konti, hinihingal na naman ako. Meron na rin yan, meron na rin gamot na panghingal.
Ah, opo. Ah,
Sabay-sabay na iniinom ko.
ngayon tay, medyo hinihingal-hingal pa kayo.
Yung may ako, ako ba?
Hapo, opo.
Ako,
Kaya pag ganyan tay, kailangan nyo ng ano, oxygen. Ah, dito tay, magpahangin-hangin kayo sa labas. Medyo maganda-ganda naman ang ano.
ang dami oxygen na. Hindi mo oxygen. Ubus ko isang malaki.
Ay, yung isang oxygen tay na ano, tangke.
Oo.
No,
3 araw, apat yata yun.
3, 4 na araw na ano nyo. Ubos yun tay.
Ubus yun. Nagpalit pa nga eh.
Opo. Buti naman tay, ang pinaka good news dun tay, okay, wala kayong cancer, wala kayong ano, TB.
Wala. Hindi, lahat wala. Walang TV.
Tapos pati sa bituka nyo, okay naman. Yan nga lang tayo sa tubig.
Yung sa finding ko sa ano, Yung clear lahat.
Sa ano, ito tay si Kuya Arcee, ayan. Si Kuya Arcee, tinubig din yung baga niyan. Tinubig yan tay. Ano, ganyan din siya, hinahapo kasi kakaligo ng madaling araw.
Yun nga yan ang ano na yung apo.
Oh, kakaligo-ligo ng madaling araw tay. Ay tinubig yung baga. Naku, pero tay, yun, bumalik siya sa kain, tamang inom ng gamot. Yan, ganun lang tay, babalik, gagaling yan.
Yung ano na ito, dalawang araw na gamot pa lang.
Opo. Pangalawang araw nyo na yan tay ngayon.
Ang problema, mahal.
Mahal, magkano yan tay yung gamot?
Umabot ng hindi lang 800.
Kulang ilang piraso tay?
Yan lahat yan.
Ah, lahat na yan, 800? Ah, okay.
Yan yung resita, yan yung ano.
At ayun tay, pakita ko lang. At ito raw po, lahat daw po ng gamot ni tatay, eh, kulang-kulang 800 po ito, no? At gagawa rin kami tay ng paraan para madagdagan natin yung gamot nyo. Pero ano po bang sabi ng doktor tay? Ano, yung about dyan sa gamot nyo? Ilang araw nyo iinumin?
Ano, 30 days.
30 days. Ah, ibig sabihin tay, ilang piraso yan? 10 lang muna.
Yung 10 lang.
So, kailangan pa ng dalawang set. Bali, ano, opo.
Diretso. Diretso yan.
Kung kulang-kulang 800, mga 1.6. Ayun. Sige tay, kung ano, gawa natin ng paraan, bila natin. At maya tay, kunin natin kung anong mga, ano yan tay ha? Kung anong mga gamot yan. At para makumpleto nyo, maglakas kayo tay. Tsaka tay ha, ano, palakas lang kayo tay. Tiwa, ano lang.
Oo, yan ang ano.
Dasal lang.
Palaka.
Marami pang, ito tay, maraming viewers ang nag-aabang sa inyo. Marami po talaga, ang daming nagmamahal sa inyo. Kinukumusta kayo, ina-update kayo. Eh kaso, yun nga po, sinasabi namin, nasa ospital pa kayo at yun, hindi po namin kayo ma-interview kasi nasa loob kayo ng isolation room. At ayun nga,
Na-ER pa ako eh.
na-ER pa kayo, tay?
Oo, tagal ako sa ER. Siguro mga isang araw ko lahat.
Ah, ay, nung unang araw nyo, tay.
Tagal.
Tsaka tay, ano, di ba? Ah, tusok talaga, tay. Tsaka tay, ano, lagi kayong mag-jacket na. Kasi sa baga yan, tay. Lagi kayong mag-jacket para hindi kayo pasukan ng lamig. Opo, kailangan yung katawan nyo laging, ano, warm, mainit. Naiinitan ba, tay? Tapos pag umaga, may araw, magpa-araw din kayo, tay. Nang ganyan lang tayo yung ano niyan, para magaling kayo agad, tay.
Opo. At ayun, ito nga po, si tatay ngayon medyo nanghihina pa, no? At ayun nga po, kung may magagawa po tayo o kami po mismo, eh, ito po, bibilan po namin ng gamot si tatay, no? Para makumpleto niya po yung 30 days na inuman niya ng gamot at mabilis po siya gumaling. At yun. Pag ano tayo, linisin namin tayo itong bahay niyo tayo ngayon.
Hmm.
Oo, linisan po namin para maaliwalasan kayo tayo, mapreskuhan kayo. Unti-untiin lang natin tay itong bahay niyo para magkaroon po kayo ng ano, ang komportableng ano, ang matutulugan tay, ha.
Hmm.
Ayun. Tsaka tay, ano, yun nga lang, palakas. <laughs> Palakas po talaga tayo tay. Ah, anong oras kayo nag-umagahan tay?
Almusal.
Opo, almusal.
Wala pa. Alas 6 siguro.
Alas 6. Kailangan tayo mga 6, 7, 8, 9. Mga alas 10, kain kayo ulit tay. O ganyan yan tay, kada 4 hours.
Ano dito? Mga prutas binigyan ako.
Ay, may mga prutas ka na rin dyan tay. Ah, opo.
Saging, sangkis.
Ayun. Sige tay.
Yung amo ko doon sa loob dati.
Ah, pinadalan kayo tay? Opo. Saka po ano.
Pumunta rin ng ospital, hindi rin nakapasok.
Pag ano tay, yan, bilan rin namin kayo tay ng mga prutas nyo. Ngayon po, nagdala kami sa inyo ng ano, yan, mga grocery, gatas. Ah, ngayon po, hindi na, okay naman po kayo sa bigas eh.
Yung nagbigay yung grocery sa akin, siguro nabawasan lang ng mga ano yan, mga limang ano.
Ah, konti lang tay.
Hindi ka man makaano ron eh.
Oo nga po, hindi.
Kasi unang-una na, nasa ano ka,
Isolation.
oo, bawal kang kumain.
Opo. Pero may pagkain naman po doon sa loob na hinatid.
Oo. Kung ano ka na, pwede ka na kumain.
Opo.
Ay kung hindi pa, disclose lang.
Ah, ganun po.
Tubig.
Tubig.
4 na araw yun.
Ay, apat. Ibig sabihin tayo, 4 na araw, hindi kayo masyadong nakakain.
Oo, wala.
Ah, okay po.
Bawal lang ano, lahat. Basta tubig lang tsaka ano, suro.
Ah, para, kasi tayo siguro inoobserbahan yung loob ng katawan nyo para maging clear. Opo. Para mabilis yung ano, mahanap kung anong sakit nyo.
Yung ano lang, yun lang talaga ano, yung hingal.
Hingal, ingal nyo po, opo. Hayaan nyo tayo, gagaling din yan. Ayan, sa tulong rin ng gamot. Basta tayo, ano, yun nga lang. Ang pinaka-importante, kumakain kayo para hindi kayo nanghihina. Kasi tayo, ano eh, pag ganyan, hinihingal kayo, tapos sasamahan ng hina, ano kayo niyan tay, manlalanta kayo.
Pagbaba.
Mga ano tay, tuloy-tuloy nyo lang yan tay, kain kayo ng kain. 3 araw lang, makakaano-ano kayo niyan tay.
Oo nga pala, pag halimbawa makababa ako, Mga ligpit kayo. Itong karton ha, may laman pang grocery.
Opo.
Dito nilalagay sa kabila. Tapos yung karton, huwag niyo sirain. Yung itlog.
Itlog tay.
Maraming itlog dito ng itlog pala eh.
Ah, nangitlog rin yung manok tay.
So, dyan lang, oh, maamo man yan.
Opo.
Lagay lang itlog, tapos pasok siya. Doon na ilagay sa ano, sa kulungan mamaya.
Opo. Sige tay. At ayun tay, sabi lang kayo tay kung ano, mag ano na kayo para maglinis kami saglit ni ano ni Kuya RC. Ayun.
Hindi, si ano sana, papalinisan ko kanina eh. Si ano ba, si Raffy.
Ah, si opo.
Oo.
Si Raffy, opo. At sige tay, ano, sabi lang kayo, pahinga-pahinga muna kayo tay.
Sige, salamat.
Dito lang po muna kami. At ayun, ay ito po si tatay. Mamaya linisan po natin yung kanyang ano para medyo maaliwalasan po siya. Opo.
Ano.
At <laughs> ayun. Sige tayo, hindi kayo nilalamok?
Hindi ba?
Ah, hindi po.
Yung ano ba, ang Makati, yung tusok ng ano, oo, karayom.
Ah, yung tusok ng karayom tay. Yung tinanggal. Opo. Ayun. Sige tay, ano, pahinga lang muna kayo.
Mm.
Tapos kung okay na kayo tay, sabi lang kayo para alalayan po namin kayo magbaba. Sige tay ah.
Ah.
Ayun. Balikan lang po natin si tatay. Opo.
At abangan nyo po ang pagtutulong-tulong namin nila Kuya RC at ni Nanay Maricon sa paglinis ng bahay ni Lolo Alberto para tanggalin ang mga dumi at kalat sa paligid nito. Abangan nyo po sa susunod na episode dito lang sa Toniecal.